Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa channel, please hit the notification bell, subscribe button. Ayan, sobrang ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and share. So sana mag-comment kayo sa baba. If you want to book a personal reading, doon na lang po sa aking Facebook page. Ayan, sorry about that. <laughs> So, um, makulit lang po itong aking kasama dito, which is, this is Coco, by the way. Siya ang aking um, pet bird. So, anyway, sa mga gustong mag-avail ng mga products namin, available yan sa Unipri na TikTok shop namin. Unipri, U N I P R I. So, isearch mo na lang yan sa TikTok. May mga discount ngayon yung products eh. So, you might want to check it out. Okay, let's start. Sana mag-comment kayo guys. Huwag niyo akong tipirin sa comment. Sobrang na-appreciate ko yun. Saka sobrang nasasayahan ako sa mga comments ninyo. So, sana mag-comment po kayo. So, what do we have here for the sign of Virgo? Okay. Virgo, so nakakita tayo ng mga financial problems sa'yo ngayon. Gusto mong mabago to. Yung iba sa inyo could be problem regarding debt, utang. The world is here. Uh, masyado ka kasing open eh, you know. Um, and because of that, uh, ito yung nagiging dahilan kung bakit ka nagkakaproblema regarding pera. Sometimes hindi ka marunong humindi, hindi ka marunong, you know, you're, you're being open. And sa ngayon, pagdating sa career, there's something here na parang hindi ka na sigurado. Maybe you want to change career, you want to change, you want to build something with the Emperor. Maybe regarding sa past. Nakakita tayo ng success dito eh. Pero yung iba sa inyo, success um, could be because of friends or because napamahal ka na rin dito sa career na ito. So, somehow it is, uh, you know, But yung iba sa inyo kasi may mga problems ka regarding money ngayon. Kaya hindi mo maiwasan or mapigilan na isipin yung mga bagay na yun. Okay? So, sino yung person na kakakonect mo pagdating sa love? The person that you're dealing with pagdating sa love. The person that you are dealing with pagdating sa love. For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Person na kakakonect mo pagdating sa love. The Star. Um, Nine of Swords. And you do have here the Seven of Cups. Bottom of the deck is the Six of Swords. Currently moving on tong person na to. Hindi siya masaya kasi may mga problem or may mga pinagdadaanan siya sa buhay niya. I feel like this person is thinking about you. Pwedeng ang tingin niya sa'yo ngayon is pangarap, mahirap makuha, and there are challenges din kasi sa buhay niya. Pwedeng may mga nawala sa kanya na parang hindi niya matanggap na nawala. And uh, sobrang nasasaktan itong person na to. So medyo ang tingin sa'yo nitong person na to is you are the star, you are someone na very, you know, um, very hard to get. Ano yung mga emosyon ninyo sa isa't isa? Pasensya ka na kung nagalaw yung camera sa tuwing nagsha-shuffle ako. Hindi ko po maiwasan, guys. Ano yung mga emosyon ninyo sa isa't isa? Emosyon ninyo sa isa't isa. You do have here the Queen of uh, Swords, Swords, the Chariot, Ten of Wands, and the Strength card. By the way, tulog na si uh, Coco. Ayun, ang aking pet bird. Para <laughs> wala lang, naramdaman ko lang na may parang nagke-question nasa na kaya yung bird. Well, natutulog siya. Ayan. Katabi ko yung matulog ngayon, guys. Huwag kayo mag-alala, hindi ko naman nadadaganan. Anyway, so, With the Ten of Wands, um, nahirapan kasi itong person na to eh. Parang meron siyang bagay na gusto niyang i-let go pero hindi niya ma-let go. With the Strength card, I feel like um, gusto niya yung presence mo. I mean, gusto niya na nandyan ka lagi para sa kanya. And the Queen of Swords, I feel like meron kang gustong i-cut off sa ngayon. Which is, the Chariot is here. This is Cancer energy. I feel like it has something to do sa feelings mo, emotions mo. Or maybe a person na parang importante sa'yo pero there's this feeling na parang gusto mo nang i-let go or layuan itong taong to. Maybe something to do with the past. Kasi gusto mo na mag-focus sa new beginning eh. The Fool is here. Pero parang kailangan mong gumawa ng desisyon. Pero yung paggawa ng desisyon medyo mahirap sa ngayon kasi pwedeng may mga magalit and may mga hindi pumabor doon sa desisyon or sa mga, you know, sa mga gagawin mo. What will happen in the future for you, Virgo? In the near future, uh, messages for Virgo. Again, guys, take only what resonates. Okay. Ah, uh, nakakita tayo ng reconciliation dito na ikaw mismo yung lalayo or aalis or hindi papabor or parang you know, maybe a friend or a lover, I cannot tell. Pero may babalik sa buhay mo na parang ikaw yung iiwas or ikaw yung aayaw dun sa pagbabalik nitong taong to. You know, in the near future. The Six of Wands is here. And there's a support coming from someone pagdating sa career, money. I mean, I, I can see uh, pera na involved dito, savings, ipon. Yeah, I can, I can see this person na mag-o-offer siya ng something sa'yo. And the Tower is here. And I feel like, yeah, something is going to end.
Kasi, for what I can see here, hindi ka na kasi sigurado. So, um, connection, there's a possibility of a connection na mag-end. Or yung supposed to be person na babalik sa buhay mo, mag-end yung pagbalik niya, mag-end yung paglaban niya sa connection na to. What is the advice para sa mga Virgos? Para sa mga friend natin Virgos, spirit guides, angel guides. Advice for the sign of Virgos. Ay, <laughs> Queen of Wands is here. Magaling kang kasi mag-advise sa sarili, sa ibang tao. So kung ikaw, anong, kung ano yung i-advise mo sa sarili mo, that do that. That is the advice for you. Alam mo yon, marunong ka mag-advise sa iba. So kung ano yung i-advise mo sa iba, yun din ang advice ng spirit guide sa'yo. I mean, you know yourself well. Kaya lang minsan kasi ang hirap uh, gawain ng advice na yun, ano? So, kung ano ma-advise mo sa sarili mo, yun yung gawin mo. Okay? So, that is it, that is it for now. May pa maraming tatanggi or hindi papabor dun sa advice na yun. Pero ikaw yung kailangan gumawa ng desisyon. No? Uh, sometimes kailangan sarili naman yung iniisip. Hindi puro yung opinion at kung ano sasabihin ng ibang tao. So that's it. That is it for now. Thank you for watching. I love you guys. And please do like, subscribe, comment down below kung gusto mong mag, mag uh, avail ng mga products namin, such as itong mga necklaces, yan yung mga bago sa products namin. Ito lang. TikTok shop namin, Unipri, U N I P R I, Facebook page namin, Madam P. Dito ka pwede mag-inquire ng personal reading. And thank you for watching. I love you all and bye-bye.